Guys, tapos na yung ating donuts. Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. So, naging maaga tayo ngayon guys kasi para hindi tayo maabutan ni Hamda kasi magkakalat na naman siya dito. Pero actually, gagawa ako ng donut para sa mga miskin people daw. Kasi alis si Ate Aida today. Punta sila ng bahay ng kanilang lola at walang pagkain daw doon. Kawawa naman yung mga yaya. So, gawaan natin sila ng donut. Char. Na-request lang talaga yon. So, ikaw, sino nga yung nag-request sa akin? Nakalimutan ko. Share my video, okay? Ayun. Sabi ni Ate Aida. Si... Ay, nakalimutan ko. Yung matagal na rin na yaya dun sa kabila, guys. Kasabayan ko rin yun eh. Ay, mas nauna siya sa akin yata kasi mas nauna yata siya sa akin dito. Sino nga yun? Nakalimutan ko. Ay, nako. Ito para sa bahay. At siyempre, kung ang kalahati dito ibibigay ko kay Sultan. Kasi alam ko naman na magre-request na naman yan. Ha? So, itatago natin ito sa... Pero nagawa ko na yung flour, yung dough na para sa ano, para sa donut ko. Nandun nakatago yung para sa donut ko, guys. So guys, ito na yung para sa donut natin. No? Bibigay natin ito sa mga yaya. Sa kawawang people ni Ate Aida. Kailangan may kapalit, di ba? Gawa ka lang ng gawa, walang kapalit. Ano yun?
True.
Take lang ng take, dapat may give din. <laughs> Give and take nga. Sino nga yun?
Give and give and give.
Ah, si Lita. Yun, naalala ko na. Lita, shout out.
Shout out, Lita.
Kay Lita pala. Ayan, share my video. <laughs> Charot. Ito para sa inyo. At syempre, kalahati, bigyan din natin si Jonalyn kasi kawawa naman si Jonalyn, hanggang tingin lang si Jonalyn. So, bibigyan din natin siya, guys, ng donut. Although si Mercy ayaw magdala ng matamis. Pero hindi naman siya kakain. <laughs> Para naman to kay Jonalyn. Sige, bigyan natin ng isa't kalahati si Jonalyn. <laughs> Charot. Liitan lang natin para marami.
Ay, ito na tayo da, ha?
Okay.
Shout out mo si, ano, sino nga ito? Si Lita.
Shout Out. Shout out, Lita. Here is your request.
<laughs> Oh, dapat mag-share. Nako. Walang share, walang doughnut.
Dapat mag-share, like and subscribe.
Yeah.
Kanya papakita niya yan.
What's that?
Ngayon, hinampas siya sa mukha.
Yawa man. Wow, beautiful. What's this?
Hindi na siya malaki sa kanyang kapatid.
Open here. I see? Wow! Wow, this Hamduni.
Window.
Ay, nako.
I like it.
Ay, di konggar, oh. Hoy! It's mine!
No, mine.
Sino mine? There is your name here, Mafi.
No.
You don't have your name here. Your name is not here. Yalla, yalla, yalla. I will make a do. Ado. I will make. Go there, go there. Bring your chair.
I like Doey.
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 <laughs> Doey talaga siya mag Doey talaga siya magano.
Bango. Ano lang Bawang.
Doey. So guys, sabi ko, magmamadali ako para hindi ako maabutan ni Hamda. Ang ending, naabutan pa rin ako ni Hamda. At maglalaro na naman siya ng flour.
Oh my God.
Magsasayang naman ng flour ang Hamda.
Wow.
Ah, wow.
Amazing.
It's amazing. Wow.
Amazing.
Amazing.
Amazing, beautiful.
Amazing. Si Hamda, amazing.
Amazing. What is this?
Rice cooker.
Rice cooker.
Hamda, I said rice cooker. This one, this one. Wala, Kamal Mary. You will destroy the enemy.
I like.
You like to destroy the enemy? Ay, nako.
Yeah. I nako destroy.
Ay, nako, pasaway.
Ay, nako.
Ay, nako, Hamda. Look, Hamda, what I make something today.
Huh?
I make something today. I make sweets. See, there on the jar.
Yeah.
Hindi ka talaga ma-absent.
Cookie jar.
There is a cookie in the jar.
Cookie in the jar.
Yeah.
I have this.
What do you have?
What you have, Hamda?
This one.
Ah, pacifier.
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 And
And pacifier.
Here I need all the way here. Put the way here.
Doughy.
Too much dough.
What's doughy, Hamda?
Too much dough.
Ah.
Too much.
Not too much dough.
I don't want that.
Also, your friend make for herself also?
Yeah.
Where? Oh. This is you?
Yeah.
This is other Hamda? So guys, this is other Hamda, she said.
Yeah.
Yeah. This is other Hamda. Hamda, what flag is this?
Me.
Huh? Flag. What flag?
M.
Emirati.
Yeah.
Do.
No, no, no. What I'm gonna make this.
Are you going?
I'm gonna doing cooking.
Wow. Hamda is happy. Everybody's happy. Sa Hamda? If Hamda is happy, everyone is happy too. At ito na nga guys, tapos na yung ating donuts. Ayan. Ayan, ito na yung ating donuts. O, di ba? O. Siya, binilender yung sugar. Okay naman siya. Ayan o. <laughs> Ay, hindi siya buo, hindi siya sakto, pero donut pa rin siya guys. So, tikman natin habang mainit-init pa. Ba? Harap. Lambot. At welcome to kalat. Tapos na nga magkalat si Hamda. At ililigpit na natin ito. So bye guys. Don't forget to subscribe and follow my FB page. Bye! Shout out sa mga miskin people.